Nakahinga ng maluwag si Jordan dahil hindi sina Shaira at Baby Junior ang nasa bangkay. Kaya maghihintay ng update si Jordan mula sa mga pulis kung nasaan na sina Shaira at Baby Junior. Bakit hanggang ngayon hindi pa rin sila nahanap? Mga ilang sandali dumating si Jeff at tinanong niya kaagad si Jordan kung nasaan si Shaira. Nagalit naman nang husto si Jordan nung pumunta si Jeff sa kanyang kinaroonan at sinabihan niya ito kung ano ang kanyang ginagawa dito. Hindi niya kailangan ang tulong nito. Ang sabi ni Jeff na hindi siya aalis dahil may karapatan siyang magstay dito. Nagalit si Jordan sa mga sinasabi ni Jeff at tinanong niya ito kung ano ang kanyang karapatan na kanyang sinasabi. Ngunit pinigilan ni Leslie si Jeff na sabihin kay Jordan ang totoo dahil hindi pa ito ang tamang panahon para isiwalat kay Jordan ang katotohanan kasi may malaki pa silang problema na dapat nilang unahin na hanapin sina Shaira at Baby Junior. Gayunpaman, nagpa-DNA test si Jeff para siguraduhin niya na totoo ang mga sinasabi ni Leslie. Sa paglabas ng resulta, sobra siyang nagulat at natuwa din siya nito dahil totoo nga ang mga sinasabi ni Leslie na siya talagang ama ni Baby Junior. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Asawa ng Asawa Ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.